Canelo tumugon sa kritikismo, nananatiling nakatuon sa depensa ng titulo. Tumugon si Canelo Alvarez sa kritikal na post ni Turki Alalshikh gamit ang crying emoji na nagpapakita ng kanyang kawalang pakialam. Mukhang hindi alintana ni Alvarez ang mga komento ni Turki dahil naniniwala siyang mas kailangan siya ni Turki.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Pinangaralan ni Turki si Canelo sa X bilang tugon sa sinabi ni Canelo na, "Kung gusto niyang makipagtrabaho sa akin, dapat sa paraan ko, hindi sa paraan nila." Ipinahiwatig ni Alalshikh na takot si Canelo na labanan si Crawford at nagsasayang lang ng oras sa paghingi ng malaking halaga ng pera. Ibinunyag ni Canelo na nag-text si Turki sa kanya tungkol sa pag-usapan ang laban kay Terence Crawford sa susunod na Pebrero, pero tumanggi si Canelo, nakatuon sa kanyang depensa ng titulo laban kay Edgar Berlanga sa Setyembre 14.
Hindi malinaw kung magpapatuloy ang mga pag-uusap para sa laban kay Crawford. Hindi maintindihan ni Turki kung bakit hindi excited si Canelo na labanan si Crawford, pero ito ay isang walang panalo na laban para kay Canelo. Handa si Canelo na labanan si Crawford para sa tamang presyo, na maaaring masyadong mataas para kay Turki. Si Canelo, na kumikita ng 40 milyon kada laban, ay hindi alintana ang pagkawala ng malaking kita laban kay Crawford.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.